Tagumpay sa Tinapay. Isang 77 anyos sa bayan ng Pozorrubio, ano-ano ang mga pinagdaanan upang makapagtapos sa pag-aaral ang kanyang siyam na anak. At ngayon, malakas pang nagtitinda ng tinapay.
Hindi man madali ang buhay at paglalako ng tinapay ang pinasok ni Aling Margarita, lubos namang nakakahanga ang kanyang determinasyon para mapagtapos ang kanyang mga anak sa kolehiyo.
Sinong mag-aakala na ang paglalako ng tinapay ay magiging daan para maging propesyonal ang kanilang mga anak?
Hirap tustusan ng isang pamilya, kaya't ating alamin kung ano ang naging sikreto ng mag-asawang Legaspi sa kanilang mahusay at pagtataguyod ng kanilang malawak na pamilya.
Itinuring na parang ginto ang mga ito. Mga tinapay na nagbigay ng magandang buhay kay Nanay Margarita. Tandang-tanda pa ni Nanay Margarita kung paano nabago ang kanilang buhay dahil sa tinapay.
Ayaw ko yung mag-istambay-istambay para ma-exercise din ang katawan ko. Naiisip ko noon nagpapaaral ako, ang hirap ko, punta dito, punta doon, tinda ng tinda.
Sa murang edad ni Nanay, natuto na siyang magbalat ng buto para maitaguyod ang sariling pamilya. Alas 3 ng hapon, laman na siya ng kalsada habang naglalako ng tinapay. Sa tulong ng tinapay, napagtapos niya ang kanyang siyam na anak na may kanya-kanyang pamilya at propesyon sa buhay.
56 years na po pala kayo nagbebenta ng tinapay. Bukod po sa tinapay, ano-ano pa po yung mga binebenta niyo noon?
Nung nabibiyahe pa ako sa Urdaneta, mga gulay, mga isang tricycle, arkilain ko, dito ititinda ko 3 araw. Tapos punta na naman ako sa Baguio, kuha na naman ako doon ng paninda ko.
Ay, so na hindi lang po pala pagtitinapay yung ginagawa niyo po dati?
Oo, noon, hindi.
Dahil po sa pagtitinapay, napagtapos niyo po yung siyam niyong anak. May kasama po ba kayo sa inyong bahay?
Pinag-aral ko yung mga nine na anak ko noon, maski na anong hirap. Ang ate ko na-stroke, ako ang nag-aalaga nandiyan.
Kayo po. So, ilang taon na po yung ate niyo, Nay?
82.
Ano pong problema ang pinagdaanan niyo upang makapagtapos yung mga anak niyo?
Tinda ng tinda. Punta doon, punta dito, pati Baguio, pati Urdaneta, magkuha ako ng mga gulay dyan, isang tricycle, upaan ko, mga one, noon mura pa, ha, 180, 170 ang isang arkila sa tricycle. Punong-puno yan ng mga gulay. Tapos punta ako sa Baguio na naman. Nagtiyaga ako hanggang noong 1967 na hanggang ngayon. Nagtitinda pa rin. Kasi ayaw ko yung mag-istambay-istambay para ma-exercise rin ang katawan ko.
Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Kwan, farmer.
Malaki, malaki din kita.
Nagsasaka. Mayroon din yung ikakabuhay namin noong kwan na matapos ang ani. Siyempre makakautang kami. Mag-utang kami ng pang-upa na ganyan, pang-upa ng ganyan noon. Yun ang kwan, trabaho ng mister ko. Pero ako, hindi ako nagtitinda doon. Nag-stop ako. Tapos nung kwan, nagtatanim kami ng kwan, ng mga gulay. Gulay, kung ano-anong gulay, talong, kalabasa, okra, ampalaya, noon. Oh.
Ilang taon na po kayong byuda?
2007, nabiyuda na ako.
Ano pong nangyari sa asawa niyo po?
Ay, yung asawa ko, ay, aroy, kaaway niya yung ama niya. Inupaan daw yung nagpatay sa kanya.
Ay, pinatay po niya.
Pinatay. Nakulot na namin na sa kabukiran noon, yung mister ko.
Asan na kaya si Kanor? Ilang oras na, wala pa rin ah. Didilim na, wala pa rin si Kanor. Pinagod na naman sarili sa ano, sa kaha.
Aling Margarita! Nakita ko si Mang Kanor.
Nasaan?
Nasa palayan, nakahiga.
Ano ginagawa niya? Nasaan si Kanor?
Doon po, doon po, Aling Margarita. Doon po.
Kanor! Kanor! Kanor!
Anong nangyari sa'yo? Kanor! Gumising ka! Kanor, dali gising na. Sige na, gumising ka! Kanor! Kanor, gising ka! Huwag mo kami iwan ng mga anak mo! Kanor, gising! Gumising ka, Kanor! Gumising ka, huwag mo kami iwan, Kanor! Huwag mo kami iwan. Dali ka na, sige na, umuwi na tayo. Halika na. Kanor, uwi na tayo. Sige na. Kanor, gising na. Kanor, halika na. Dito, halika na. Halika na, uwi na tayo. Huwag mo kami iwan. Kanor, huwag mo kami iwan.
Ngayon po is yung mga anak niyo po is sinusuportahan naman po kayo?
Binibigyan rin ako. Yung anak ko na nasa Canada, dalawa sila. Nasa Korea yung isa, yung isang anak diyan. Yung pulis ko, tatlo ang anak, nagbibigay rin. At saka yung teacher diyan, bibigyan ako buwan-buwan.
Yung Nay, pero po ano, binibisita naman po kayo ng mga anak niyo?
Oo, pag minsan-minsan lang kasi busy sila sa trabaho. Ayaw nilang maglangan kasi parang kumpleto ang sweldo nila.
Oh. Oh, sayang po kasi yung Nay, ano po, may time po ba na gusto po kayong kunin ng mga anak niyo, ganun po?
Oo. Ay, opo, gusto nila. Noon pa.
Pero ba't ayaw niyo po kasi dalawa na lang po kayo diyan, tas kayo lang?
Ayaw ko. Oo, noon buhay pa ang mister ko, dadalawa kami. Kaya ayaw ko. Kinukuha ako pa nung sa Canada, yung manugang ko, yung anak ko. Ayaw ko dyan, ang lamig ka ako. Takot ako sa eroplano magsakay. Ako, ignorante kayo. Tawa-tawa lang sila sa akin. Gusto nila, pati nung nasa Hong Kong, yung nasa Canada, na anak ko, na nung ayaw ko, ayaw ko pumupunta.
Opo. Pero Nay, ano po, masaya naman po kayo na kahit isa na, ay dalawa na lang po kayo dun sa bahay niyo?
Oo, masaya ako kasi palagi akong nananalangin. Kaya masaya ako, wala akong kuwan. Nagdasal na ako, ayos na ang isip ko. Pag nagdasal ako sa umaga, sa hapon, pati tanghali, pag minsan nagdarasal ako.
Kahit na ano na po, may edad na po kayo, hindi niyo pa rin po pinapabayaan yung pagbebenta niyo?
Oo, maski na itong matanda ako, basta iniisip ko, happy lang ako.
Ha.
Basta malakas ang katawan ko, magahan ang buhay. Ang payo ko, iyan, magpakasipag sila na paaralin ang mga anak nila parang hindi kawawa rin yung anak nila pagdating ng paglaki. Kagaya ngayon, oh, marami, naghihirap, may asawa. Problema, nanay, walang gatas. Nanay, walang pampers. Nanang, pambili. Kakain kami dito kasi walang ganun, ganun, ganun. Sabi niya, kaya ang anak mo, pagsipagin mo na pag-aralin, magsipag kang ina.
Mahirap magpalaki at magpaaral ng pamilya lalo na't salat sa buhay. Kaya humahanga ang aming team sa mag-asawang Legaspi sa kanilang tiyaga at pagkakaisa sa kanilang pagtataguyod sa malaking pamilya.
Ito'y aral sa atin na huwag sumuko sa hamon ng buhay. Lahat ay ating gawin upang makamtan natin ang tagumpay.